Yung isa.
Ayan mga kaagar, good morning, good day po sa lahat. So ito po yung video na sinasabi ko. Pasensya na po, yung original audio nito ay hindi nyo maririnig dahil nalubat po yung microphone ko. So yan po, tingnan natin.
Ayan mga kaagar. So kung napapansin niyo yung seedling natin, buhay na buhay ito yung nakaraang linggo. Pero ngayon, namatay na. So walang dahon. So tatanggalin natin. Anong cause bakit namatay? Putol. No? So ayan. Ayan siya. So ito ay hindi siya namatay dahil namatay ito sa insekto. Ano ba yung insektong pumasok dyan? So ang insekto ito ay tawag sa Bisaya, batod. Ang batod ay isa sa pinaka-killer sa lahat ng kahoy tulad ng niyog, mga hanagdong, tubo, lahat.
Tubo?
Oh, kakainin niya. So ito yung resulta. So akala natin namatay pero kung saan huhukayin natin kung nandito pa yung ano.
So, ayan po mga kaagar, yan po yung batod na sinasabi ko na siya pong dahilan kung bakit po namamatay yung mga seedling. Kung makikita niyo mga kaagar, yung bibig ng batod, meron pang parts ng seedling. Ayan, yan, yan, yung kinakain niya, oh. So, kinakain niya talaga yung buong ugat. Lahat ng part ng katawan ng seedling na nakabaon sa lupa is kinain niya. Actually, yung tanim natin mga kaagar is nasa mahigit 2 buwan na yan, magdadalawang buwan na yan. So, nung nakaraang linggo, pinabisita ko sa ating inspector, lahat buhay na buhay yung seedling. So, bigla na lang naninilaw. Kaya pinalagyan natin ng red ribbon. Kung mapapansin nyo, yung stick niyan, mayroong marking na kulay pula. Kasi biglang nagdami yung naninilaw. Akala namin kulang lang sa tubig, kulang lang siya sa ano, kulang siya sa paglagay ng fertilizer, kaya naninilaw. So, kaya pinuntahan ko talaga yung farm. So, yung nakita natin, nagtataka ako bakit ganito. So, healthy naman lahat yung ibang seedling. So, kaya hinukay ko yung ano, binunot ko yung seedling. Kung yung seedling na namatay, ayan, nakita ko na naputol pala yung buong katawan ng ano, ng seedling. So, kinain pala ng tinatawag natin na batod. Sa amin, batod. So, yan, nakikita nyo yung may pula na stick. Yan po yung kinain niya. So, kailangan natin ganito na maagapan. Dahil pag hindi ito maagapan natin mga kaagar, mauubos yung tanim natin, no? So, ito ay pang-apat ko na na beses na na-experience. Pero ngayon ko lang talaga na nakaranas ng ganito karami yung kinain ng ganito. So, Yung iba ay inatake din ng daga, pinutol ng daga, pero ito talaga iba yung ano kasi hindi natin makikita kasi sa daga, makikita natin na pinutol ng daga yung mga seedling. At saka yung iba kinain ng insekto, yung caterpillar, yung dahon. Dito mga kaagar, hindi magtataka tayo dahil namamatay yung seedling paunti-unti, parang dahan-dahan namamatay yung seedling. Akala ko, kulang lang siya sa dilig or parang nainitan masyado. So nung tinanggal, ayan, yung makikita nyo yan, putol. So, pareho lahat yan, makikita nyo yan, oh. So ayan, oo. So masakit, masakit po sa akin mga kaagar na ganito yung mangyayari dahil inalagaan natin ng masyado yung tanim, malayong malayo sa lugar ko. Talagang nakakainis isipin na yung ganong insekto ay siya pala yung salarin. Kaya sa mga mayroong farm dyan na nakikita nyo na may nagkaganito, so kailangan natin tong maagapan. So hahanap tayo ng mga fertilizer or tinatawag natin na pesticide na pwede nating pag-spray o panlagay para maagapan natin yung ganyang klaseng insekto na batod o iwan ko kung ano yung tawag sa Tagalog niyan. So lahat talaga, isa yung salarin. Yan po yung insekto na yan. Kaya sa galit ko, pinatay ko na mga kaagar. So yan. So ang masasuggest ko dito, may nagtanong ako sa isang agriculturist na sabi niya, kailangan lang natin bumili ng fertilizer, ng pesticide, tapos yung buong farm ay isprehan, no? Kasi nandyan na yan, nakatago na siya sa ilalim at saka nakapag-umpisa na siya. Kaya kailangan maagapan dahil pag hindi yan siya mapapatay, kasi nangingitlog na daw yan sa ilalim ng lupa. So dumadami yan. Kaya mabuting lagyan na siya ng insecticide ng buong farm. Saka isama na rin daw yung simula doon sa pagtataniman, mga 5 meters, isali din yun pag-spray dahil para hindi makalapit yung mga hindi na nasali sa pag-spray. Kaya kailangan yung distance sa paglagay daw ng fertilizer, isali na din yung medyo malayo para pagdating ng mga ilang araw, talagang ubos lahat ng insekto na yan. Tapos kung pwede, dalawang beses natin isprehan kasi una mamatay yung ganyang kalaki, tapos pag nangitlog na yan, mamamatay din yung mga piso. So yan po mga kaagar, kaya Kailangan nating bantayan talaga, no? Kaya mayroon tayong tinatawag na quarterly monitoring sa farm. Mayroon tayong nilalagay na tagabantay para magmo-monitor sa ating mga pananim. Kasi pagtanim natin, pabayaan lang natin, tapos babalik-balikan na walang nakamonitor, sayang po yung investment natin dito kasi hindi natin namamalayan na mayroon na palang mga insekto na pumapatay sa ating mga pananim. Tapos akala natin ninakaw or akala natin nilagyan ng mga sinira ng mga tao. Kaya yan po yung dapat nating bigyan ng pansin, yung atensyon sa ating pananim kasi yung first month hanggang 1 year na pagtanim, yan po yung tinatawag natin na kumbaga critically level niya na kailangan tayo nakapokus dyan sa farm natin kasi yung time na yan, yung mga seedling medyo hindi pa siya talaga totally matured. So pwede pa siyang kainin ng mga insekto kaya kailangan nating bantayan. So medyo malaki yung problema ko dito mga kagar kasi naawa ko sa ano natin dito, client, kasi yung farm na to is na-turn over na, no? So kailangan natin tong imo-monitor talaga kasi ayaw ko na mangyari na masayang po yung kapital natin. So ito yung isa sa i-consider natin, no, sa ating mga pananim, yung tinatawag natin na insect attack. So kung mapapansin nyo dyan mga kagar, mayroon tayong nilagay na mga artificial shading, yan, no? So sa mga nagtatanong bakit may ganyan, ano ba yung purpose niyan, ano ba yung halaga niyan, malaki po yung bagay para sa akin mga kagar. Yan po ay sarili kong diskarte para po yung seedling ay hindi masunog sa araw, dahil yung seedling tinanim natin na medyo mainit yung panahon, tapos yung seedling ay medyo mababa pa, hindi pa masyadong mataas. Kaya kasi yung lugar ay open field, kaya kailangan talaga niya na meron siyang artificial shading. So tatanggalin natin yan pagdating ng mga 6 months o tag-ulan. So far sa lahat ng mga client ko na nilagyan ko ng ganyan, wala naman pong problema, wala naman pong feedback sa akin na merong negatibong epekto sa seedling. Nakakatulong pa nga ito para sa mas malakas, mas mabilis na pagtubo. Kasi may mga nagkokomento na hindi daw bagay, wala daw yung kwenta yung ginawa ko, kaya ito ay sariling aking diskarte. So sa mga gustong magplantation, sa lahat ng mga magtatanim, so tayo ay nagtitrain sa ibang bansa para malaman po yung anong dapat natin gawin. So yan lang muna mga kagar. God bless po sa lahat.